Hi guys! So ngayon bibili kami. Siyempre, kasi nga si R J ay iyak lang iyak. Gusto niya ng pagkain. So ako, tinatamad ako. Tinatamad ako dahil nga nagsiselfone ako. Pero bibili tayo kasi nga umiiyak na siya. So let's go na. Ayun na. Ito na. Tara na. Saan tayo pupunta? Ayoko. Dali ka na garad, dali ka na garad.
Mama na.
Ay, huwag ka nang iyak dito. Huwag ka nang iyak. Huwag ka nang iyak. Pupunta pa tayo dun. Oh, bilisan mo, magsasara na sila, oh. Huwag kang maingay. Nandito tayo sa labas. Ba't ang ingay mo?
Eh, kami pa ang nagiging dahilan para o nagiging excuse para po hindi siya maka-attend.
Huwag kang iyak. Nandito tayo sa labas. Ay, excuse me po.
Now, to pave way, para hindi naman po, kasi alam po ninyo, yung issue po dun sa N B I ay mabigat po.
Mata-mata, mahirap buksan yan. Ay, sa iba na lang. Ay, dyan, oh, mamili ka dyan.
It concerns national security.
Lang mama to.
Wala, mahirap buksan yan.
Sabi.
Oh, ma- mahirap din buksan yan. Parehas yan. Wait lang, tungtong ka muna nga. Ang hirap, ang hirap mo hawakan. Diyan ka, oh, sa baba. Ahas.
No, uod.
Uod to.
Hindi ahas.
Ayan.
At least, uh, hindi na magagamit yung committee ng Panusay Alam po
Bala?
Uod bala.
na mas mabigat po
Yan. Lima po.
Pala.
kailangan harapin sa sa N B I.
<laughs> Uod pala.
So,
Ano?
yes po.
Uod pala, ha. Hindi yun snake. Uod yun. <laughs> Kwan po. Um, gusto mo ba ng C two?
Tulong namin.
Ah, sige.
Mm.
Yung C two nga po. Opo.
Okay, thank you.
Until such time na makapag-file ang makapag-file ang komite ng committee report sa plenaryo, uh, dire-diretso pa rin, no, yung trabaho ng komite.
What I guys. Stop it. Hindi, ito na lang po.
Ito,
Yun na lang apo daw.
Ah, ito na lang, oh. Ito, oh. Saan mo gusto? Ito, ito.
Lan.
Ito? Oh, sige. Oh.
Lina.
Ayan. Tapos, dito po. Ayan. Excuse me, dadaan si Lola. Ayan. Ano? Harap ka dito. Harap ka dito.
Ina.
<laughs> Oh, video ka muna, Garod, dito. Pakita ka muna. Pakita ka muna. Pakita ka muna, Garod. Oh. Hello, guys. Sabi mo muna.
Gas.
Huwag mo takpan yung mukha mo, ah. Ay, diyan ka na, Garod. Oh. Kunin mo.
Kakarta nga doon na, doon ka lang sa labas ah.
Bye-bye. Hello.
Ayun nga, nagupit ah. Pagupit naman si Ian. Ayan oh. Ang tsinelas.
Oh, bless.
Wala po.
Wala akong sapatos oh.
Dakkel dapat sa akin na naman.
Ito, talon.
Ayun na, doon kami bumili, guys. Oh.
Talo. Kasi dakkel ka. Tara na gano'n.
Ayun sila, guys, oh. Ayun sila. Bye-bye na.